Pare, pare. Ada sikod ba? Ha? May baka to sikod. Kuangan. Bantay ba?
Kaya na ako. Oh, kilig ko.
Wah, nga eh. Atol. Ito, ito, tol.
Ha?
Ano ka? Ha?
Ito ka kanina ba?
Hindi mo, no?
Kahoyan na to. Maluto pa. Hmm, parang lapitan ni ba? May tubig din sa pa rin.
Nakita yung ano? Nakita yung ano? Yung dalawang patay namin kanina.
Kenapa ba?
Hindi ako na sila gawas re.
Talasan mo mata mo, pade.
Sige.
Ano sa likod ba? Ha? May baka sa likod. Kaya ano? Hindi tayo ba?
Ano? Oh, kirig ko. Wah, nga eh. Tubig pa eh.
Ha?
Ha?
Salamat po pala.
Ito. Ito. Tiyan eh. Antang kita sa sipsihanan, tol. Kita sa sipsihanan. Bukas tayo mapapatuloy dito, tol.
Delikado na.
Hapon tayo nang mangyari dito na pwede ma mapagsiyan ha. Tara. Tingin na yung mga tawanan nito. Tara. Bukas namin pagpatuloy yung paglalakad namin mga tol.
Salamat, salamat.
Muntik na doon, tol ah.
Ha?
Muntik na doon.
Yan. Bantayan ko ninyo.
Ha?
Kita ko ninyo. Hindi ka ako tol ba to? Ah, uh, baka si dito. Dalawa yung naka ano sa sa pala. Lugi tayo kasi wala tayo wag na.
May bahay, tol. May bahay dyan. May bahay. Nan. Kubo, tol. Lapitan tayo konti. Nan. Tara, tara kita. Ha? Ito, sige. Baka maraming laban dyan. Delikado. Ha? Tol?
Kaya kami sa Junji. Tanda, kailangan mo ko.
Grabe itong kanton.
Ha?
Ay, yung pera na naiwan ko. Ito na.
Kaya
Two, four, six, two pesos.
patay tayo. Wala na kami mga pira, tol. Paano na to?
Yan tol. Yung pera na, na naiwan namin. eight pesos.
Natin wala na.
Kasi nakuha, nakuha na kasi ng ano to, ng gamot sa lagnat. Muntik, muntik ko pang uh, magpapa-hospital sana ako. Eh, buti naagapan pa ng gamot. Kasi halos hindi ko na makayanan talaga mga tol. Kaya, yun.
Nakita na ako kanina, tol, Junji. Wala talaga to.
eight pesos na lang yung pera. Doon kami natalo doon sa ano to mga tol. Doon sa pinagistihan namin. Mahal.
Mahala pa tayo, grabe. Eh, pagkaon na dito, pati mahala.
Grabe, eighty isang order. Ito mga tol, oh, sa may ubo ako. Ito madadala akong ano, ah, uh, lemon.
So, pray niyo pa rin kami, tol, no? Kasi buhay talaga itong ginagawa namin.
Ah,
Sana makuha natin yung donation sa atin.
muntik na si Junji doon ah.
Para marami tayong matulungan.
Pang madali Junji. Eh, kaya lang. Iba pa rin pag may agimat mga tol. Hindi kita, hindi ka talaga mag, mag-alanganin mag ano, pira. Ah.
Mugi mata ko, bisag layo, makuha man ako.
Hmm.
Kay man, karon kinahanglan jud tag modulit bay.
Ha?
Iti padagang ani. So, maraming nag-comment, tol, na tawagin niyo si Lolo Perico. So, sinubukan na namin, tol, no? Uh, hindi lang kami nag-play ng video, sinubukan na namin forty-four, pero wala talaga sumagot, no? Inukon si Lolo ba?
Wala, lagi tumabot rin. Dito kabot rin.
Okay, mga, okay mga, mga tol. Basta makukuha namin yung ginto na yun. Pero makauwi na kami. Hindi, wala na kaming pera talaga. Hirap, hirap pag malayo sa lugar natin. Uh. Saka sobrang bigat ng bag ko mga tol. Nasa fifteen kilos to.
Ito rin bugas ya.
Ako man noon, bukas. Ang ano namin dito, yung yung mga dilata, sardinas saka yung noodles. Yun yung ano dito. Bigas, meron po ng bigas. <clears throat> Saka kape. Gatas ito.
No? Talaga, buhay. Hindi tayo magagawa. Dito na tayo, kailangan patuloy talaga.
Hmm.